Ikaw nga yun. Niligtas mo buhay ko. Kung wala ka, malamang mas masama na yung nangyari sa akin.
Ano naman ho yung confidentiality agreement?
Well, darling, akala mo aalis ka na lang basta dito? Siyempre magsasign ka para mapatunayan mo na hindi ka magsasalita kahit kanino tungkol sa kaugnayan mo sa anak ko.
Eh, hindi naman daw dahil sa pera kaya niya tinulungan si Luis eh. Na-offend pa nga nung inabot ko yung reward money. At lalo pang nainsulto nung dinagdagan ni Ma'am Elisa yung pera. Maprinsipyo siyang tao eh.
Tanga ka mo.
Pero sa bagay, kung tinanggap ko yung pera, baka naman isipin nila na totoo yung sinasabi nila sa akin na mukha akong pera.
Miss, pwede mo makuha ang pangalan mo?
Ako?
Pwede ba namin makausap sandali?
Ano kaugnayan mo, Mr. Grande? Bakit ako?
Anong namamagitan sa inyo ni Mr. Luis Grande?
Ano? No comment? Wala akong sasabihin? Hindi ko alam, wala. Hindi ko alam kung ano nangyayari. Wala, oh, naku, naku, huwag niyo akong kilitin. Wala talaga akong masasabi. Ako, ayoko magsalita, ayoko magsalita. Mars!
Dali, dali, bakla!
Ay!
Grabe, Mars. Alam mo, naloka ako dun sa YouTube na napanood ko. Mars, internet sensation ka na!
Hindi ko nga alam kung sino nagkalat nun. Ano, baka isipin pa ng pamilya Grande ako nagkakalat ng chismis na yon? Hoy, Mars, ayoko mademanda.
Ikaw naman kasi, eh bakit ba pumirma-pirma ka dun sa confidentiality chuva na yon?
Mars, para naman kasi nila akong pinagbibintang oportunista. Kaya yun, edi pumirma na ako agad-agad sa kasunduan. Sa totoo nga, wala naman akong interest ikalat yun eh.
Pero, anong gagawin mo ngayon sa mga media na gusto mo interview sa'yo? Diba? Pero grabe, Mars, ha? Di mo pa celebrity sa pagdumog sa'yo. Naloka ako dun. Grabe.
Alam mo, Mars, yung mga reporters niyan, wala lang magawa yan. Siguro ayaw magpa-interview ng pamilya Grande, kaya ako yung pinagtsatsagaan nila ngayon. Pero tingnan mo bukas, Mars. Makakalimutan din nila ako. Sino ba naman ako para pagka-interesan nila, di ba?
Hindi po ba't kayo ang nag-asikaso kay Mr. Luis Grande?
I'm sorry, but no comment.
Ay, oo, siya yun. At saka ako naman yung nurse na nag-alaga kay Sir Luis.
Kung ganun po, kilala niyo po itong babaeng to.
Ay, oo naman. Siya yung babaeng kasama dito ni Sir Luis.
Sino siya?
Hindi namin siya kilala.
Siya yung girlfriend ni Sir Luis Grande, di ba, Dok?
Totoo po ba na girlfriend daw ni Mr. Luis Grande yung babaeng kayakap niya sa video?
Hindi ko alam kung anong video ang sinasabi ninyo. And my son's love life is a private matter and no concern of yours.
Sir, pwede na lang po ba kayo magbigay ng pahayag tungkol sa kalagayan ni Luis ngayon?
He's doing just fine. In fact, naka-check out na siya sa ospital. Pero kailangan pa niya magpahinga. Kaya nakikiusap ako sa inyo na huwag niyo na munang gambalain ang anak ko.
Si Mr. Luis Grande ang general manager ng Grande Mall. Ngayon habang nagpapahinga siya, may iba ho bang papalit sa posisyon niya?
Of course, someone will be assigned to look after his job and responsibilities. But my son will continue to be the general manager of this company.
Sir, sa tingin niyo po ba si Sir Luis naging kidnap for ransom po kay sa isang anak na heredero niyo?
I'm sorry, I cannot discuss the case with you. Iniimbestigahan na ng mga pulis ang posibilidad tungkol dito. At naniniwala ako, lilitaw ang katotohanan. Excuse me.
Sir, just one last question, please, sir. One last question po, Mr. Grande.
Lihim-lihim mo naman. May relasyon pala kayo ni Luis Grande. Wala kaming relasyon.
May pera na kayo.
Eh, sabi nung nurse, girlfriend ka daw, di ba? Tapos magkayakap kayo dito sa video? Naku, hindi ako yun. Kahawig ko lang yun. Alam nyo, kayo, ha? Bumalik na lang kayo doon sa pwesto nyo. Naku, baka manakawan pa kayo.
Ito naman yun. Naku eh, alam naman namin totoo yun.
Hindi nga.
Ikaw naman, alam naman namin yun.
Ikaw naman talaga. Naku, tigil-tigilan nyo na nga ako.
Sige na nga.
Kailan ba ako titigilan ng video na yan?
Okay na kayo?
Mars!
Ah!
Halika nga dito. Nakakaimbira na kasi mga tindera dyan eh.
Huh? Bakit?
Ano yun?
Ha?
Ano yung tinatago-tago mo?
Saan?
Ano ba to?
Ay! Ah!
Walang hiya ka. Ikaw pala itong nagbebenta ng video, Mars.
Mars!
Best friend pa naman kita, tapos...
Mars, teka lang. Hayaan mo muna magpaliwanag.
Unang-una, ha? Dun sa nurse, sinabi mo na girlfriend ako ni Luis.
Mali ka mong maniniwala siya. Ang tanga-tanga niya, no? <laughs> Aray!
Tapos ngayon ano? Ha, itong video, ha? Kinakalat mo, Mars? Anong sunod, ha? Sige, ano pa sunod? Mars naman, at naman delikado to eh.
Sorry na, Mars.
Marami ka na bang nabentang ganito?
Wala. Wala pa.
Oh, sa'yo na yan. Pati yung mga ibang kopya mo, sunugin mo na to.
Oy, Phil, nandito na yung mga tinawagan mong reporter.
Sir, sa tingin niyo po ba si Sir Luis naging kidnap for ransom po kay sa isang anak na heredero?
I'm sorry, I cannot discuss the case with you. Iniimbestigahan na ng mga pulis ang posibilidad tungkol dito.
Isisikreto natin ang pagkatao niya.
Oo. Hindi mo na ako kailangan pang kulit-kulitin tungkol dito.
Nick, are you listening to me?
Yes. You were saying?
Tinatanong ko kung totoo ba yung balita. So, tell me, girlfriend na ba ni Luis yung babae sa video?
Pati ba naman ikaw, seryoso? Interesado sa buhay ni Luis? Seriously?
He's the talk of the town right now.
Can you just go? I wanna be alone.
Jeez, Nick, what's your problem?
Just go! Tawagan na lang kita.
Ever.
Nangyari doon? O, kanina ka pa problemado ah. What's up? Pagalitan ka naman ba ng daddy mo sa trabaho?
Buti nga pare kung gano'n lang kasimple yun eh. Buti nga sana kung tungkol lang lahat sa trabaho. Pare, ano pasensya na. It's just that, naramdaman mo na ba yung pakiramdam na maging sabit? To be a member of a group and yet still an outsider. To be always present, involved, and yet not wanted.
So, tungkol na naman to sa pagiging bastard child mo. Dude, alam mo maging masaya ka na lang sa naging takbo ng buhay mo. Diba ikaw na rin nagkwento? Bigla kang iniwan ng nanay mo noon. It's a good thing your father came and got you.
Yun na nga, hindi ko maintindihan eh. Bakit pa siya nagpakilala sa akin kung di niya ako kikilalanin bilang isang anak? Pare, alam mo, sana iniwan na lang niya ako sa bahay ampunan eh.
Dude, sinasabi mo ba na mas gusto mo pang lumaki sa bahay ampunan kaysa sa piling ng pamilya mo?
To be honest, pare, saya ako dun. Wala nga akong nanay at tatay dun, pero I felt belong. Siyempre pare, nung umpisa, mahirap. Lalo na kung malaman mo yung nanay mo, iniwan ka dahil ayaw na sa'yo. Pero may naging kaibigan ako dun. Nung nakilala ko siya, mas napadali sa akin na tanggapin ko anong sitwasyon ko. Lagi kami magkasama. <laughs> Araw-gabi, hindi mo kami mapaghiwalay. Pare, napaka-special niya sa akin.
Ha? Ano yan? Puppy love? Ha? <laughs> Ano nangyari sa kanya? Asan na siya?
Mars, sorry na. Nanghinayang lang kasi ako sa opportunity. Malay mo kasi ito na yung break na inaantay ko para ma-discover.
Ewan ko sa'yo. Alam mo, Mars, pasalamat ka at nakatakas tayo dun sa mga reporters. Dahil kung hindi, Mars, bangkay mo ang madidiskubre nila.
SPG naman ang reaction.
Che!
Sorry na. O sige na, hihinto ko na yung pagpapakalat nito.
Ikaw naman kasi, bakit may paganyan ka pa? Pero alam mo ah, nagtataka lang din ako eh. Bakit kaya sila interesado sa akin?
Interesado sila sa'yo kasi ikaw lang naman ang jowa ni Luis Grande. Biruin mo, isang tendera, jowa ni Luis. Natural, ma-curious yung mga utaw, no?
Mars, hindi nga ako girlfriend ni Luis. Ikaw talaga. Alam mo, ikaw ang may kasalanan nito eh. Kasi sinabi mo pa dun sa mga nurse na girlfriend ako eh. Ayan tuloy kung ano-anong kumakalat na chismis.
Pasensya, tao lang. O basta mga importante, wala na yung mga reporter.
Naku, dapat lang wala talaga sila. Hindi na sila pupunta dito. Halika na!
Basta importante, wala na yung mga press. O pag ginulo pa tayo, sampalin mo ako, sabunutan mo ako, kalbuhin mo yung kilay ko.
Mars? Ay, si Prisa!
Ay, sandali lang! Huwag kayo makulit! Ay, sandali! Walang hiya kayo yung tsinelas ko! Uy, mga bruha! Ang kukulit niyo!
Mother Superior, okay lang po ba sa inyo kung dito muna ho ako?
Ako, anak. Sinabi ko naman sa'yo, lagi kang may lugar dito. Ano pa nangyayari? Sino pang tinataguan mo?
Eh, Mother, hindi ba kayo nanonood ng balita?
Naku, alam mo naman na wala akong oras sa mga bagay na yan. May kasalanan ka bang nagawa? Hinahanap ka ba ng pulis?
Hindi naman po sa ganung level. Pero kasi, Mother, may iniiwasan ho ako.
Lalaki ba ito? Yun ba? Kaya ka ba nandito dahil sa lalaki?
Oh, hi!
Hi, Ma.
Oh, bakit ka pa bumaba? Mas maigi pa siguro padala na lang kita ng food sa taas. Baka you're not feeling well.
What's that, Ma?
Nothing. Trash.
Come on.
Umamin ka.
Opo. Mother, dahil po sa lalaki.
Pero,
Yan na nga ba ang sinasabi ko eh. Mahal mo ba itong lalaki na ito? Boyfriend mo na ba siya?
yun ho yun, chismis.
Ano ka mo?
Basta mother, mahabang storya. Eh, pwede po bang next time ko na lang ho ikwento?
Girlfriend?
Well, alam mo naman ang mga reporters kung ano-anong kasinungalingan ang sasabihin, makagawa lang ng kwento. Don't worry. I'll handle this issue. Ayusin ko lahat yan.
No need, Ma. I got this.
Luis?
May boyfriend na si Ate Princess? Yun yung narinig kong pinag-uusapan nila Mother Superior. Duda ko nga nag-away sila ng boyfriend niya kaya nandito siya. Sus, ang chismoso mo naman. Eh, napadaan lang ako eh.
Nick? Sabi ni Mother Superior, bukas ng umaga daw, susunduin daw ako ng daddy ko. Tuloy na ba yun? Oo. Pero may aminin muna ako sa'yo bago ko umalis. Pero huwag mo pagsasabi to kahit kanino ha. Promise. Cross my heart. Paano pag di mabait yung daddy ko? Paano pag di niya ako magustuhan? Paano pag katulad siya ng mami ko? Iwanan niya ako.
Hindi yun mangyayari.
Eh paano nga nangyari lahat yun?
Eh di bumalik ka na lang dito. Magkakasama ulit tayo.
Eh paano pag bumalik ako dito tas wala ka na?
Nandito lang ako.
Eh paano nga pag wala ka na?
Di hanapin mo ako. O para nga pala sa'yo.
Ba't mo binigay sa akin to?
Sa'yo yan eh. Buksan mo.
Tago mo yan ha. Lagi mo maaalala. Salamat ah. Pero kahit hindi mo ko bigyan ito, hindi kita makakalimutan kasi nandito ka na.
Ang baduy mo?
Humanda ka sa akin. Takbo!
Salamat. Hello?
Sir Nicolo Grande? Sir, si Matias po to. Yes, sir. Yung investigador na nirecommend ni Atty. Guevara.
Kamusta? Ginawa mo ba yung pinagagawa ko?
Yes, sir. Hawak ko na yung report ng taong pinapaimbestigahan nyo.
Ilang araw na magmula ng kumalat sa social media network ang litrato ni Luis Grande at ang di umano'y nobya daw nito. Ilang beses namin pinilit na makausap ang naturang babae upang kumpirmahin kung ano ang totoong relasyon nila ni Luis. Ayon sa aming pananaliksik, aming napag-alaman na isang tindera sa isang pamilihang masa ang babaeng sinasabing nobya ng Philippines' Hottest Bachelor. Totoong siya na nga kaya ang ipinalit ni Luis kay Selena Monteverde?
May girlfriend na pala si Luis Grande.
Ayon din sa aming napagtanungan, ang babaeng ito raw ang nagligtas sa buhay ni Luis Grande. At ang babaeng ito rin ang labis na pinasalamatan ng binata nung isa niyang interview.
Sino naman kaya yung babae niya?
Ay! Naku, asan na ba yung remote? Mas maganda siguro kung di tayo nanonood ng TV.
Hindi.
Ay, alam mo, Asan na ba yung remote?
Teka, teka.
Mother, patayin na natin yan. Ano ba yung mga ganyan?
Teka, bakit parang ano, parang pamilyar yung lugar kung saan naroon yung reporter? Oh.
Kasalukuyang andito kami ngayon sa lugar kung saan di umano'y nakatira ang naturang babae.
Dahil mo nagbubukas ng gate. Dali, pwesto ka. Ano nangyayari dito? Bakit nandito kayong lahat?
Si Ces Inocencio po, gusto po namin siya ma-interview. Nandito po ba siya? Baka pwede po makausap.
Pribado ho kaming tao at pribado hong lugar ito. Naiskandalo po yung mga bata sa loob.
Kaano-ano niyo po ba si Ces? Totoo po ba na dito siya lumaki sa ampunan? Kayo po ba ang nagpalaki sa kanya?
Please lang ho, umalis na po kayo.
Sister, gusto na po namin makausap si Ces. Nandiyan po ba siya? Bakit po siya nagtatago?
At saka may kumakalat din po na balita na hinuli siya ng mga pulis na ang totoo daw ay kasabwat siya sa tangkang pangingidnap kay Luis Grande.
Hoy! Teka, hindi ako kasabwat ng mga goons, no? At saka hindi ako kriminal.
Ano pong tunay na score sa inyo ni Luis Grande? Girlfriend ka po ba niya? At paano niyo po iniligtas ang kanyang buhay? Wala po ba talaga kinalaman sa nangyari sa kanya?
Hindi namin maintindihan sinasabi. Sabay-sabay ho kayo nagsasalita.
Gusto ko na po malaman.
Totoo ba, ha?
Princess, gusto ko na po malaman po.
Tama na po, tama na po. Nakikiusap po kami.
Paano niyo iniligtas si Luis Grande?
Please lang po, umalis na po kayo.
Wala ho kami masasabi sa inyo. Wala ho.
Kasabwat kayo.
Wala ho kami masasabi.
Ano po bang relasyon niyo? Ah, si Luis Grande. Camera.
Princess. Tindera sa pamilyang masa. <laughs> Tapos ng high school. Tapos ng vocational course ng HR. Tapos na. Lumaki sa bayan po na. Tunay na pangalan, Princess Inocencio?
Kay tagal na rin natin sa isa't isa, di ko na mabilang pa ilang taon na ba. Ngunit hanggang ngayon, ikaw pa rin sinta ang nasa puso ko at kaluluwa. Dahil ang pag-ibig ko sa'yo ay hindi magbabago, kahit kailan ikaw lamang ang mananatili sa puso ko. Habang buhay ay ikaw lang at ako. Sa lungkot at sa saya, ikaw ang kasama, di kailangang magduda. Wala namang iba, dahil hanggang ngayon ikaw pa rin sinta ang nasa puso ko at kaluluwa. Dahil ang pag-ibig ko sa'yo ay hindi magbabago, kahit kailan ikaw lamang ang mananatili sa puso ko. Habang buhay ay ikaw lang At ako di malilimutan ang pangako ko sa'yo, na sa habang buhay ay ikaw lamang.
I was just wondering kung busy ka ba bukas?
Ay, kasi maglilinis ako ng kwarto eh. Tapos sasamahan ko pa si Phil sa mga kaibigan niya. Kailangan ko pa pala maglaba at saka mamalansya. Tapos may kailangan pa akong i-deliver dun sa palengke. Hindi naman. Bakit?
Yayain sana kita lumabas.
Ha?
Guess what I found out about Princess? Siya yung sinasabi kong kaibigan ko sa Bayang Punan.
Yung childhood sweetheart mo?
Ah! Narinig niyo yun? Pinuntahan si Sir sa the one and only Luis Grande.
Uy, bakla! Tumahimik ka nga! Bisita ka na nga lang, ang ingay-ingay mo pa.
Uy, babae! Ba't ikaw boses bakla?
Charot.
Bro, ba't tayo nandito? Ang sabi sa akin ng private investigator, dito raw nakatira si Princess eh. Gusto ko lang siya makita at makausap.
Gawin na natin to. Let's go.
Ah, magandang araw. Andiyan ba si Princess?